So yun guys, ah, dahil sa sunog sa Tondo, sa may Aroma, ah, nagkabuhol-buhol yung traffic. Hanggang ngayon, Lunes na. Pero traffic pa rin guys kasi yung mga tao na nasunugan ay yung iba hindi na nagkasya sa, sa gym. Dalawang, dalawang gym na doon ang ginagamit. Masikip pa rin kaya sa, sa labas ng kalsada pakalat-kalat guys. Ah, ito yung cause na, ng ano, sunog. Sobrang traffic. Umabot na dito sa may ano, Skyway. Kaya kung kung kayo may balak pa kayong dumaan dito sa Road ten, ah, kung may maiwasan naman kayo, di umiwas na lang kayo guys kasi aabutin talaga kayo ng medyo matagal-tagal. Abutin kayo ng siyam-siyam dito guys. Eh yung mga truck eh walang magawa kasi pair talaga yung pasok namin. Kaya ito, umuusad pagong kami dito. Wala kaming choice guys. Kaya yung wala maliliit na sasakyan, ah, dapat umiwas na lang kayo. Kasi mahirap na. Abutin kayo ng siyam-siyam dito. Ayan yung traffic guys oh. Yan. Yan lang po.